Atin lang pong uh, kausapin ang isa po sa mga, kumbaga, eh, kinikilala rin ho naman na, na urban planner sa usapin po ng ano ba ang ilang pang pwedeng gawin kung sakasakali nga pong itutuloy itong EDSA rebuild na ito para po mas mabilis ang konstruksyon at talaga bang merong mas bagong teknolohiya para po sa mas mabilis na concreting at paglalatag po ng aspalto. Nasa linya ngayon si Architect Paulo Alcazaren. Magandang umaga po, Architect.
Uh, magandang umaga naman sa inyo.
Apo, salamat sa panahon. Uh, meron ho bang bagong teknolohiya ngayon, Architect, para po sa mas mabilis na road concreting, kumbaga?
Uh, tama po, meron naman uh, tinatawag na fast setting or fast drying concrete. Eh, uh, available na po dito sa...
Architect, uh, hello, hello, Architect. Architect, sorry po, ah, I, uh, sorry po, I have to, I, I beg for your indulgence.
Yes.
Medyo ang labo ng signal natin. Aayusin lang po natin ito. Opo, I, I hope you understand. Kami po humihingi ng pangunawa po sa inyo. Sorry po, technical problem lang. Architect, maganda umaga po. Sorry po, ah, nag, uh, nagpuputol-putol po ang ating linya. Ah, pakisagot lang po.
Yeah, yes, sir.
Opo, opo.
Yes, sir.
Meron ho bang bago talagang teknolohiya ngayon as in para po sa mas mabilis na road concreting?
Uh, tama po, meron po. Yung tinatawag na fa- fast setting o fast drying concrete. In fact, may available na dito sa Pilipinas, kagaya ng uh, galing sa Holcim. Eh, may mga nagsiset ng uh, within within hours, nag, nag-uumpisa yung setting, within days nagagamit na yung, yung concrete section na yan. Meron po.
Opo, pe, opo, opo. Pero uh, architect, uh, hindi naman yan as in bago na, bago lang. Kasi noon pa man, no, noon pa man din, di ba yan na rin po ang ginagamit usually ng mga kontratista po na nagro-road reblocking?
Opo. Eh, actually, yan yung standard na ano na pag uh, kailangan talagang ano gamitin kaagad, ano yung ginagamit ng uh, contractor. So yung labanan po natin dito sa sa pag-rebuild ng EDSA is for project management at coordination. So ang kailangan na nilang gawin, kasi ang balak ng uh, gobyerno, tama naman na i--sectionalize yung yung twenty plus kilometers ng EDSA tapos i-assign sa iba-ibang contractor. Ang labanan dyan yung project management at coordination. Kailangan ma, ma, ma ano nila na ma-coordinate nila kung saan i-stage yung, yung construction, kung saan i- ilalagay yung mga materials para walang delay, kung paano i-co-coordinate yung paggalaw ng mga equipment. Yan po ang malaking uh, challenge doon.
Okay, so meaning talagang dapat everything is in place para sa mas bil- mas mabilis ano po na paggawa, ganun po, uh, architect.
Opo.
Opo, tapos kailangan i-communicate lahat to sa publiko para alam nila kung anong ginagawa, malaman nila kung paano yung paggalaw ng mga equipment at uh, walang uh, walang sagabal sa ano sa paggalaw nila.
Hmm. Opo, opo. Well, ah, siguro ho naman <clears throat> hindi na kinakailangan pa ng isang urban planner, di ba, ah, architect, para, para maisip.
Hindi po. Sa project manager po.
<laughs> Di ba, yung sinasabi ho ninyo na dapat dito by section and then lahat ng mga materyales, ano, yung dadaanan nito, et cetera, et cetera.
Opo. Opo.
Siguro naman di mo na kinakailangan maging urban planner para maisip yan, di ba? Ah, yung ganyang uri opo, ng pagpaplano.
Hindi po. Hindi po. Ang ang ang, ang, uh, ang challenge sa mga urban planner, yung mga medium and long term na solution sa sa EDSA at sa, sa transport planning.
Mm-mm.
Uh, hindi po sa no, hindi po sa engineering and construction. Pero marami ring uh, pwedeng pwedeng gawin sa urban planning side dahil uh, ilang L G U ang masakop ng EDSA, yung yung coordination sa paggamit ng alternative na rota, uh, kailangan rin ma, ma, mapakita sa publiko kung saan saan dadaan yung ano yan habang ginagawa yung yung EDSA.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan ang uh, sa planning mismo.
Mm-mm.
Y- y- diyan papasok po yung pagbukas ng mga ilang subdivision na may may gated, uh, hindi hindi sa, lang, sa ngayon hindi nakakapasok na vehicle. At saka yung pag-identify ng ano alternative alternative routes at uh, ang uh, preparasyon para saluhin niya yung, yung mga magre-reroute galing sa EDSA.
Opo. Um, um, architect, yung sinasabi po na yun nga ano, parang pag-aaral para kung papaano mas mabilis at mas pulido at mas less convenience, ilagay po natin doon sa sinasabi ni Presidente na six months to one year. May mga ganun siya binabanggit. Tingin po ninyo, yung six months to one year, both sides po nitong twenty-six kilometer na EDSA, tingin po ninyo, ano ho lamang ang doable sa ma- loob ng isang taon, assuming lang, granting, na preparado po yung mga binabanggit yung lahat?
Sa tingin ko po, mga ano, at uh, sa tingin ng uh, mga kilala ko, mga one year plus. Mahirap yung six months, medyo ma- mahirap i-achieve yung ano. Pero sa one year to one and a half, uh, baka pwede po. Depende nga po sa ano, sa cooperation ng lahat. Uh, but I think it's a practical side, uh, uh, a year, a little over a year, eight, six, twelve to twelve to eighteen months uh, appears to be the doable uh, time frame.
Mm-hmm. Opo, pero yan po dapat twenty-four hours ang trabaho, architect.
Opo, at uh, i-maximize nila yung low periods na between ten P M and, and five A M. Uh, diyan papasok yung pukpukan na ano na pag, paggalaw ng mga equipment at saka yung ano yung actual pouring and and setting.
Hmm. Opo, pero dito po uh, yung weather consideration kaya, architect?
Uh, pwede namang ano, uh, we we they can do something about the weather protection uh, from the weather using using tarps and uh, siyempre may <laughs> may may uh, uh, i-check nila yung weather for for ano for periods of rain na i-avoid nila yung ano.
Mm. Mm.
Pwede naman yan.
Mm. Mm. Opo.
May forecast naman eh.
Opo, opo, opo.
May forecast naman.
Opo, opo. And, uh, opo, go ahead.
So, despite all of that, it, it's a matter of uh, management. Yung, yung pagmo-monitor ng galaw ng lahat ng kontraktor na kasali dito sa ano, malaking proyekto na to. Dapat may coordinating center uh, at uh, uh, medyo may may kanal, uh, may may uh, participation siyempre yung M M D A at uh, yung L G U.
Mm. Opo, opo. Pero, uh, uh, architect, uh, we're talking only about the road concreting nito pong six lanes per side, ano po, na road concreting. Eh, may binabanggit pa silang dapat isasama na yung drainage. Paano po kaya yon?
Opo, uh, actually magandang ano yan na uh, since gagawin din naman, eh, papasok na rin yung pag, uh, pag-ayos ng drainage, pag-ayos ng utilities, pag-widen ng mga sidewalks, pagtanggal ng lahat ng saga sa ano, sa proper flow ng uh, both vehicular and uh, pedestrian as well as uh, bike bike lane infrastructure mailagay na para one, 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 one time big time uh, maayos na nila yung uh, yung uh, yung EDSA.
Mm.
At may mga sections din sa EDSA na pwedeng la- lagyan ng mga puno at uh, shade trees at sa mga vegetation, ilagay na.
Mm-hmm.
Pati yung mga irrigation na uh, kinakailangan nito. So, dati nga nung nineteen eighties ginawa to, eh, nawala lang, nawala lang ng uh, maintenance, eh, uh, pwedeng ibalik sa, sa project na to.
Mm-hmm. Okay, sige po. But again, yaan, considering mga binabanggit ninyo, opo, uh, doon sa talagang, uh, kumbaga, uh, pag pinaka-practical na pagtansya dito, kung Guadalupe, doon lang sa Pasay na segment, both sides ito, kung sakasakali, y- yun lang ho ang doable na sinasabi niyo na pwedeng isang taon kung sakali, hindi yung buong EDSA.
Opo.
Sa, sa tingin ko po, uh, one and a half years is, is most practical. Pero tama, tama kayo, there are certain sections mahirap uh, hanapan ng alternative routes that uh, talagang uh, mahirapan yung, yung, yung both the contractors at saka yung uh, riding and driving public.
Mm. Op Opo, opo, op
Uh, so uh, partial partial completion in in one year, full full almost full completion in one, one and a half. At uh, kakayanin naman ng two. Eh pag nasanay na yung tao sa ano sa sa alternative routes, eventually matuloy-tuloy na po 'yan.
Okey, sige cons opo, opo, opo.
Sanayan lang sana sa in, konting inconvenience.
Considering opo, consi opo, opo.
Oh.
Considering nga that everything will be, you know, ah, ah, ano 'no, lesser yung problema, hindi kagaya ng tatamaan ng drainage na naman, yung itong mga mga <laughs> mga utilities, <laughs> alam niyo yun, makakadagdag sa delay. Anyway, opo, sige, ito lang po last.
Opo, opo. Pero pero may opo, may eh, one, one chance lang yung sinasabi ni Sec Vince na no, yung pagdagdag ng bus at saka yung uh, uh, mga train, uh, yung frequency, eventually long-term solution din po 'yan.
Op hmm.
So pag uh, habang ginagawa yung EDSA at uh, may pasok tong uh, increased uh, uh, frequency ng buses at trains, in the long run, makakatulong din po sa, sa EDSA to.
Mm. <clears throat> Mm. Opo, opo. Actually, ah, regardless may EDSA repair o wala, dapat talaga damihan ng tren, <laughs> 'di ba? Tsaka yung bus.
Ako, tama po yan. Tama po yan.
Opo, opo. Sige po.
At saka yung improvement ng carousel.
Opo, yes sir. Ito na lang po sa huli, ah, architect, may ipinapanukala kasi naalala ko kahit na noon pa man, no, sinasabi na pag-aralan ng gobyerno yung proposal mismo, ang S M C nag-propose din nito eh, yung all prefabricated steel girders at saka mga beams para magkaroon dyan ng elevated, ah, highway sa EDSA. Is that feasible and viable?
Uh, well, it goes back to yung prinsipyo ng induced demand. Eh, hindi masosolve yung traffic congestion ng uh, pagdagdag ng lanes o pag, pag-construct ng uh, elevated skyways.
Mm-hmm.
Um, sa induced demand, habang uh, dinadagdag mo ng lanes o additional roads, dadami at dadami yung traffic no matter what you do.
Mm-hmm.
Dahil uh, fo- nakafocus sa singular, uh, single-use vehicles, dapat talaga mass transport ang long-term solution.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So it will only benefit the five percent na may, may kotse, pero it does not really um, does not really solve solve uh, that quote unquote uh, traffic problem po.
Mm.
Eh, problem is really transport and uh, solution is really mass transport.
Opo, opo.
Hindi hindi po in the long run hindi makakatulong po to.
Opo, opo. Opo, opo, opo. Opo, opo. Ah, in the end, ano, yun pa rin nga po, mass transport system, train especially po. Sige. So, salamat po na marami, Architect, sa inyo pong ibinigay po sa aming kaisipan dito po sa napaka-importanteng isyong ito, EDSA Rebuild.
Tama po.
Salamat po, Architect. Thank you. Opo.
Salamat eh. Thank you very much.
Salamat po. Salamat ng ah, marami.